Nagpahayag ng suporta si Senador Joseph Victor Ejercito sa isinusulong ni Senador Robin Padilla na pag-amyenda sa economic provision ng Saligang Batas. Ayon kay Ejercito, kinukonsidera niya ang pag-amyenda sa economic provision ng Saligang Batas dahil kinakailangan na rin amyendahan ang ilang provision sa nineteen eighty-seven Constitution at maging updated na ito sa kasalukuyang galawan ng sistema sa ekonomiya. Sa kabila na hindi ito prioridad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, ang charter change ay iginiit ni Ejercito na prerogative naman ito ng Pangulo kung kaya ikinukonsidera lamang ng senador ang economic provision. Taliwas naman sa nais ni Padilla na Constituent Assembly, mas gusto ni J V ang Constitutional Convention para hindi lugi ang Senado. Wala naman aniya natatanggap na imbitasyon si Ejercito sa isasagawang konsultasyon o pagdinig ni Padilla sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.